Masakit na katotohanan, laso na magiging tamad ka dyan eh. Yung mismong pinakaunang araw na yon, pinakamalaking advantage ng negosyante. Palakpakan naman sa lahat ng negosyante dyan. Isang cheers. Kaway-kaway! Yeah! Gusto mo malaman kung ano ang pinakamalaking advantage ng isang negosyante? Malalaman mo pag natapos mo ang video to. So bago yan, papakilala muna ako syempre. Sa mga bagong pasok pa lang sa channel ko, ako nga pala si Darzel Robles. Isa akong negosyante at may apat na taon na akong karanasan sa pagnenegosyo. So tara, umpisa na natin to. So bago yan, ikwento ko muna yung nangyari nung pinakaunang araw, unang negosyo ko. Yung mismong pinakaunang araw na yon, nung nag-opening kami, halos karamihan kino-congratulate ako. Congratulations! Congratulations! Puro ganyan ang naririnig ko. Ang problema dyan, kakarinig mo ng kakarinig ng salitang yung congratulations na yan, parang may lason yan eh. Parang entitled yung tingin mo sa sarili mo eh. Parang kung na yung alam mo na lahat, basta magiging tamad ka dyan eh. Tingin mo entitled ka na, tingin mo alam mo na lahat. May lason niyang congratulations na yan eh. Kaya ang ginagawa ko dyan, tuwing makakarinig ako niyan, pasok niyan dito sa aking tenga, labas yan sa kabila. Boom! Walang kwenta yan, yung salitang yan. Tatamaan ako niyan konti, minimal. Just a minimal lang, maliit na maliit. Pero hindi ko siya yung parang nagiging entitled ako pag nakakarinig ng ganyang congratulations na yan. Hanggang ngayon, sabihan mo ako niyan, hindi ako makukontento. Hindi hindi ako makukontento. Hindi ako papadala sa mga salitang laso na congratulations na yan. So dahil dyan, ito yung isang pinakamalaking advantage ng isang negosyante. Kung isa kang negosyante, iba ang respetong ibibigay nila sa'yo. Lahat yan, yuyuko sa'yo. Didikit yan. Kasi alam nila, negosyante ka eh. Pero hindi yan magtatagal. Hindi ko naman nila lahat ah. Pero karamihan dyan, after ka nilang respetuhin, magugulat ka na lang ng bigla-biglang sila rin pala yung tatraidor sa'yo. Masakit na katotohanan, the more na nire-respeto ka nila, the more na may malaking tsansang i-betray ka nila, traidorin ka nila. At ang epekto bilang sa ating mga businessman, sobrang sakit. Napakasakit niyan sa ating mga puso. Di ko alam kung sinasadya ba ng ibang tao na tayo'y traidorin o meron lang silang sariling mga agenda sa buhay na ginajustify nila yon sa kanilang isip at puso. Kasi sasabihin nila sa sarili nila na basta businessman ka, masamang tao ka. Karapat dapat lang yan sa'yo. Deserve mong traidorin. Deserve mo. Ginajustify nila yon. Sa hindi malamang kadahilanan, napakahirap ng sitwasyon nating mga negosyante. Tayo yung prone na prone sa betrayal na yan. Tayo yung prone na lokohin, tarantaduhin, at kalimutan lahat ng mga naitulong natin. Kaya kung isa kang businessman, magpakatatag ka. Tibayan mo. Kung sakali man merong mag-traidor sa'yo, pagpag mo lang. Pagpag. Then, trabaho na uli. Hayaan mo lang yung nagtatraidor sa'yo, huwag mong gagantihan. Dahil sa paniniwala ko, success gets success. Basta nagtatagumpay ka, the more kang magtatagumpay. Success begets success. Sana huwag kang magpapatalo sa mga distractions na yan. Kasi matagumpay ka na eh. Huwag kang papatalo sa mga emotion na yan. Distraction na yan. Mawawala ang focus mo dyan eh. I-focus mo lang. Trabahong malupit lang. Trabahong matindi lang. The more na magtatagumpay ka, mas lalo ka magtatagumpay. Huwag kang papatalo sa mga distraction na kalaban na yan. Huwag kang papatalo dyan.
Kaya nga gumawa ako ng grupo eh. Tong grupong to, pwede kang tumambay dito. Pwede kang maglatag ng mga problema mo, hinanaing mo. Nai-imagine mo ba yung napapaligiran ka ng punong-puno ng mga negosyante? Papadamihin natin ang papadamihin ng grupong to na puro negosyante. At tayo-tayo yung mag-uusap. Nai-imagine mo ba yun? Puro negosyante yung pumapaligid sa'yo. Kaano ang epekto nun sa utak mo? Kaway naman tayo dyan. Huwag na huwag kang gaganti. Huwag mong gagantihan. The more silang babagsak sa mga ginagawa nilang yan. Kasi ang pinakamasakit na bawi, alam mo, yung makita ka nila na sobrang tayog mo na, na pagkalayo-layo mo na. Yun ang pinakamasakit na bawi. Kaya trabaho lang tayo ng trabaho. Trabahong malupit, trabahong matindi araw-araw. Ibuhos natin lahat sa trabaho. Action palagi tayo. So nga pala, may binebenta akong merch t-shirt. Yan! Boom! Lupit yan. Yung t-shirt na yan ay kakaiba. Di ka magiging tamad yan. May nakalagay dyan ang tamad, wag na wag mong papakainin. Doon pa lang, mabasa mo pa lang yun, hindi mo pa sinusuot, magiging productive ka na. Gaano kalaking apekto niyan sa pang-araw-araw na gawain mo? Minomotivate ka ng damit na yan eh. At kung nagustuhan mo ang video to, mag-iwan ka naman ng isang malupit na like dyan o heart react. Maalin dyan, okay na okay na yan. At ako'y tutulog na. Paalam na muna, ako'y tutulog na. Ako po ulit si Darzel Robles na mag-iiwan sa inyo ng katagang, ang tamad, wag na wag mo papakainin. Ciao! Bye! Bye!